Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, AFP at PNP handang-handa na sa halalan 2025. Lady Rider sa road rage incident sa Zambales, no show sa hearing, lisensya at motorsiklo ipinasusuko sa LTO. 19.1 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa Digos City, Davao del Sur, anim arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naka-deploy at handa na ang 16,489 na tropa ng Philippine Army sa 661 AFP-PNP-Comelec checkpoints at 63,663 precincts sa buong bansa bilang paghahanda sa halalan sa May 12, 2025. Sa bilang na ito, 6,712 Army officers, enlisted personnel, CAA members at reservists ang naka-assign sa checkpoints, habang 9,777 ang nagbabantay sa polling centers. May 12,377 personnel ding naka-standby bilang dagdag puwersa kung kakailanganin. Naka-full alert na rin ang Philippine National Police o PNP simula pa May 3 at magtatagal hanggang May 15, alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang tiyakin ang maayos, mapayapa at patas na eleksyon. Ayon pa kay PNP Chief General Rommel Marbil, tututukan nila ang seguridad at kaayusan sa buong bansa katuwang ang COMELEC at AFP. Hinimok pa ng PNP ang publiko na maging mapagmatyag at agad iulat ang anumang banta sa halalan upang mapanatili ang integridad ng proseso. Inatasan ng Land Transportation Office o LTO si Aliana Marie Aguinaldo o Yana, ang Lady Rider vlogger, na isuko ang kanyang driver's license at dalhin ang motorsiklong ginamit sa viral road rage incident sa Zambales sa hearing sa May 8. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, bahagi ito ng 90 araw na preventive suspension na ipinataw kasunod ng insidente. Hindi dumalo si Yana sa unang hearing noong May 6 dahil umano sa mga banta sa kanyang seguridad, ngunit nagpadala siya ng liham ng paghingi ng tawad sa LTO. Sa parehong hearing, lumabas na hindi rehistrado sa kanyang pangalan ang motorsiklong ginamit. Inutusan ng kanyang abogado na isuko ang lisensya sa kagawaran sa itinakdang petsa at oras. 19.1 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo ang nasabat ng pulisya habang arestado ang anim na suspect sa buy-bust operation sa Digos City, Davao del Sur nitong Martes. Ayon kay Police Regional Office 11 Director Brigadier General Leon Victor Rosete, 478 master cases ng sigarilyo na walang health warnings ang kumpiskado. Narecover din ang marked money, isang van at container van. Nangyari ang operasyon ng Digos City Police kasama ang CIDG at Davao del Sur Provincial Field Unit. Sasampahan ng kaso ang mga suspect sa paglabag sa Republic Act 10643 o Graphic Health Warnings Law.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.